Pinadali ang earning sa app.
O diba mga kasangla, bago yung aking intro. <laughs> Raven Marcia po ulit ang inyong pambansang sanglaero at syempre magkakaroon na naman tayo ng Sangla Update kung saan pinakamagandang magsangla. Pero anong lang muna ngayon? Isang sanglaan lang muna ngayon ang i-feature natin, no? Titignan natin ngayon kung magkano ang sangla sa Palawan kasi medyo matagal na yung nakaraan. At kung nakikita nyo, oh, nandito na naman ako sa faculty room namin. O, sige. So, lahat na ipapakita ko sa inyo ay 18 carats. Teka lang, parang wala ako sa center. Dapat ako ang sentro ng mundo nyo, mga kasangla, no? So, ito yung mga ipapa-appraise natin. Ayan. Ayan siya. So, this is Japan style. Yan, na may pendant. Religious pendant. 18 karat yan. Ay, hindi niyo makita. Ayan. Ayan, ito siya. Andito ako ngayon sa faculty room namin. Ayan, ayan yung lock niya. Yan. That's number one. Ito naman yung pangalawa. Ito, ito, ito. Ito. Yan. Tapos religious din siya kasi cross yung pendant niya. This is rope chain. Yung una, Japan style. Ito naman rope chain. 18 karat din. Yan. Bakit ako kasi yung lumilinaw? Ayan. Tapos, magsasangla din tayo ng singsing. So, ito naman, 21 karat to. Aw. Ito. Yan. This is 21 karat. Men's ring, malaki. Yan. At ito. Ito, ano, Cartier. Cartier ring. Yan. O, syempre, hindi nyo na naman nakita ng maayos. O, sige. You know the drill, mga kasangla. Kukuha ko ng bagong video para dito. Okay, wait lang.
Ayan, kasangla, ito siya. Ayan yung religious pendant. Tapos, ayan ang kanyang chain. By the way, size 18, 18 karat. O, yan. O, ito naman yung rope chain. Size 18 din, 18 karat na may cross pendant. Tapos, ito naman yung singsing. Yan, ayan siya, bjug. 21 karat. At ito naman Bulgari, ay Bulgari tuloy, Cartier ring, ayan, buo. 18 karat. So ayan, sa mga kasangla, tara, samahan nyo ko sa Palawan. Yes!
Kung gusto niyo maibalik
Yes, dalawang kwintas, dalawang singsing, dalawang pendant. So, anim.
Ilang buwan po?
Parang gusto ko nga 11 days lang eh. Oo.
May mga package-package dito, no?
Opo.
So, yung 1 to 11 days, 1% lang yung kukunin.
Opo, pero 11 days lang.
Yes. So, kung halimbawang hindi matubos,
May magiging unpaid kayo.
Pero kung tubuan, Okay lang.
Wala.
11 days ulit.
1% ulit.
Oo. Pagtungtong ng 12 days pero hindi natubuan, 2% yung kukunin.
Pagtungtong ng 12 days,
Yes. Nang hindi natubuan doon sa ika-11 days.
May unpaid kayong 1%.
Oo. Tapos tsaka ko tutubuan, 2% na bali yung ibabayad ko. And then ganun din kapag umabot ng 23rd day. Ah, sige. And then dun sa package 2, yung 3.5, no advance interest.
Bali yung package 2 yung package 2 po sa ngayon, wala na po yan.
Ah, wala na.
Kumbaga hindi pa po siya pinapa-avail ulit.
Ah, okay. Yung package 3,
Yan, mas maganda yan kung alam niyo naman tatagal din ng buwan. Kasi total ang yan is 2.5 lang. Compare niyo dun sa package 1, ang total nun is 3%. Isang buwan lang din.
Oo. Pero kung halimbawa nga na lampas 11 days kasi yung perang darating, oo, mas maganda to. Pero kung 11 days lang talaga, may pera ka na, package 1 is the best.
Apo, mas maganda yun kasi 1%.
Oo. So, yung package 3 natin, regular lang yon. It's just the 2.5 Oo, sa isang buwan.
Sa isang buwan.
And then package 4,
Ayan, package 4, 2% lang, pero minimum of 2 months po.
So bali 4% ang kukuning advance interest.
Apo. Apo.
Pero every 2 months ka mag re-renew.
Re-renew. Apo.
Okay.
Good for 2 months na kagad yung ano nyo po, yung renewal nyo po.
Oo. So, narinig nyo yon ha? Narinig nyo mga kasangla, ah? Alam nyo na.
Yun.
Wait lang. Sir Chris.
Hello, at andito na nga tayo mga kasangla. Ito yung update, ito yung mga presyo ng mga alahas na tinry nating isangla o ipa-appraise kanina. So ito yung isa, yung 21 karat na singsing na nasa 9.3. May mga marks na kasi siya, may mga test mark na dahil ilang beses ko nang nasanla iyon. So ito siya, 26,850. Yan. And then, yung bond ring, yan, 7,650 naman kasi may mga deformity na rin yon. Kasi luma na nga dahil matagal ko na nga silang nabili at nagagamit. Ito naman, yung rope chain with crucifix na pendant. Yan, with cross pendant. So, ayan siya, 18K.
Ang kanyang appraisal ay 19,500. And then, etong Japan style, yung huli nating, yung parang pinaka, ano natin, pinaka may malaking pendant, na religious pendant, no? Nasa 10.1 gram siya. So, kaya ang kanyang pagkaka-appraise ay 30,300. So, lahat-lahat, kung ipopon ko talaga siya, eto, nasa 84,300. Wow! Sobrang laki na ng kinita ko, mga kaibigan, mga kasangla. Dahil aaminin ko sa inyo, ay nako, eto ang pagkakabili ko lang dito, nasa 2450. 24,500, ganon, 24,500. So, kwentahin nyo na kung magkano ang kinita. Eto, hindi pa masyado dito sa band ring. Hindi pa ako masyadong kumita dyan kasi ang pagkakabili ko dyan ay nasa 8, alam ko 8,900 sa pagkakatanda ko. So, talo pa ako kasi 7,650 lang. Pero okay lang kasi wala pa naman siyang isang taong nabibili ko. Yan. Eto sa rope chain, medyo kumita na ako dyan dahil 18,000 lang ang pagkakabili ko dyan. Ito naman, ito kitang-kita na ako kasi nasa 20, ano lang, 20, bali 26. Kasi yung rope chain at saka yung pendant, nasa 26,000 lahat-lahat. Kasi maganda yung quality nun. Kaya ang laki ng kuha nila. So, ang hindi ko lang dyan tinuluyang isang la ay ito, itong Cartier ring. Pero yung lahat ng isinanla ko, eto siya bale. So, tinuluyan ko talaga. Ayan. So, ayan siya. O, ayan yung pangalan ko, Christian Lloyd Macaspac Garcia. So, ang kinuha ko lang na package, yung kaninang ine-explain kanina, ay package 1. Kaya kung makikita nyo, 19,300, ayan o. Ito, 19,500. Tapos, ito yung makukuha. Ayan. So, 19,300 plus. Yan ang makukuha. Yan. So, kasi 1% lang naman. So, maliit lang. Ayan. And then, itong 30,300. O, bali, ang nakuha ay, ayan. Yung may bilog, 30,007 pesos. Yan. Kasi 1% lang. And then, yung advance interest. Etong 26,576 ang makukuha ay, ayan, 26,589. So, ayan ang, ba't parang mas lumaki siya?
Ay, ayun pala. 26,850 pala. So, ito yung makukuha. Ayan. Check ko nga ulit. Baka nagkamali naman ako pagkakasabi kanina. O, tama, tama. So, ayan. 26,850. So, ang makuha ay 26,589. So, ganyan ang ating appraise ngayon. Sa 1% yon mga kasangla. Ano ba yung 1%? So, katulad nung in-explain kanina, yung 1% na yun, yun yung ibabawas. Kung sa bagay, yun yung pinaka-advance interest. Pero, kailangan matubos mo siya or matubuan mo siya within 11 days. So, yun yung binabanggit kanina dun nung appraiser. So, ayan. So, kung meron pa kayong mga katanungan, mga kasangla, alam nyo naman. Sige. I-comment down nyo lang dyan sa baba para sasagutin natin. Tutulungan ko kayong malaman kung ano yung mga gusto nyo pang itanong at gusto nyo pang alamin, gusto nyo pang ma-discover sa iba't ibang mga sanglaan. Kung gusto ninyo, mag-mention kayo ng sanglaan na hindi pa natin na-feature dito. Bagay, bibihira pa lang, iilang piraso pa lang naman na sanglaan yung mga na-feature natin. Itatry natin yan. Siyempre, aalamin natin yan. Kasama nyo ko, tutulungan ko kayo dahil sanglaero ako. Bye-bye! Yes!